Noong unang panahon, sa kaharian ng Ibalon, ngayon ay Albay, may isang napakagandang dalaga na nagngangalang Daragang Magayon, anak ng datong si Makusog. Maraming binatang nagnais sa kanyang kagandahan, ngunit isa lamang ang kanyang iniibig, si Panganoron, isang matapang na mandirigma mula sa ibang bayan. Isang araw, may isang mayamang dato na nagngangalang Pagtuga na nais pakasalan si Magayon. Tumanggi si Magayon, kaya't si Pagtuga ay nagalit at dinukot ang kanyang ama, si Dato Makusog. Bilang kapalit ng kalayaan ng kanyang ama, pumayag si Magayon na pakasalan si Pagtuga. Nang mabalitaan ito ni Panganoron, agad siyang nagbalik upang iligtas si Magayon. Isang madugong labanan ang naganap, napatay ni Panganoron si Pagtuga, ngunit sa gitna ng kaguluhan, natamaan ng ligaw na sibat si Magayon. Sa kanyang huling hininga, niyakap niya si Panganoron na agad ring nasawi. Dahil sa labis na dalamhati, inilibing sila sa parehong lugar. Pagkaraan ng ilang araw, may umusbong na bundok sa libingan nila, isang perpektong hugis konong bulkan. Ito na ngayon ang tinatawag na Bulkang Mayon, na sinasabing sumasalamin sa kagandahan ni Magayon at sa wagas nilang pag-ibig, at iyan ang alamat ng Bulkang Mayon, isang kwento ng kagandahan, tapang, at pag-ibig na walang hanggan. Kung nagustuhan ninyo ang alamat na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ang video. Maraming salamat sa panonood, hanggang sa susunod na kwentong alamat.